Ang Mumbai ay mahigit sa 21 milyong populasyon na itala sa taong 2024. Ang lungsod na ito ay maingay, magulo at napaka-unpredictable. Ngunit sa gitna ng kaguluhang ito, mayroong isang bagay na halos 100% maaasahan. Ang pinakahihintay na lunch delivery. Ang mga taong ito ay nagpapatakbo ng isa sa pinakamatagumpay na negosyo sa India. Buwis buhay na tumatawid sa mga matraffic na kalye na bumabalanse pa ng mga tray na tumitimbang ng halos 70 kg sa kanilang ulo para ihatid pa ng mainit pa na pananghalian sa lamesa mo. Pero heto, interesado ang Harvard na pag-aralan kung sino sila. Kilalanin ang mga Dabbawala. Ang Dabbawala ay isa sa pinakaantigo pagdating sa food delivery sa buong mundo. Araw-araw ang mga Dabbawala ay naghahatid ng mahigit 200,000 na pananghalian na hindi nalilate at halos wala silang pagkakamali. Parang alcohol lang na 99.99% na may error rate na isa lamang sa 16 million na mga suki nila. At ang matindi sa mga ito ay ginagawa nila ang lahat ng ito nang hindi gumagamit ng anumang teknolohiya. Walang mga apps gaya ng Google Map or Waze at walang scan code. Ang kanilang motto, error ay horror. Humigit kumulang sa 8,000 pesos ang kanilang sinasahod kada buwan. Na okay na rin kasi mura lang ang bilihin sa kanila kaysa sa Pinas. Ang mga taong ito ay nagtatrabaho ng 6 na araw sa isang linggo, tag-ulan man yan o tag-araw. Pero hindi mag-alala ang tiyan ng mga customer nila dahil on time ang kanilang pananghalian. Pinasimple ng mga Dabbawala ang galawan. Pagsapit ng alas 9 ng umaga, ay darating ang isang pangkat ng mga Dabbawala sa mga tirahan ng mga magpapadeliver at kokolektahin ang mga lunchbox nang hindi sila gumagamit ng sasakyan o motorsiklo. Sa halip ay gumagamit lang sila ng bisikleta para iwas sa buhol-buhol na traffic sa India para ihatid ang mga lunchbox sa pinakamalapit na istasyon ng tren. Sa istasyon ng tren, ang mga Dabbawala ay ipapasa sa abangers na grupo para organisahin para sa next step ng delivery. Pagkatapos ay ihahatid kung saan lupalop ang iyong opisina o trabaho. At saka babalikan mismo ng naghatid ang lunchbox para iuwi sa tirahan mo. At baka nagtataka ka kung paano nila nalaman kung saan ihahatid ang lahat ng mga ito. Ang mga Dabbawala ay gumagamit ng sarili nilang coding system na nakapinta sa ibabaw ng bawat lunchbox. Ito ay parang sariling bersyon ng isang QR code na nagsasabi sa kanila kung saan ihatid ang bawat isa. Habang ang mga delivery companies ay gumagamit ng magarbong teknolohiya upang i-track ang mga orders, pinasimple na ng mga Dabbawalas ang mga bagay. Ang normal na food delivery ay sadyang magastos. Ngunit sa mga Dabbawala ay nagkakahalaga lamang ng 10 US dollars hanggang 18 US dollars kada buwan o nasa 580 pesos hanggang 1,000 piso, depende sa layo. Ganyan nila napapasaya ang mga customer nila. Sa loob ng 130 years ay lumago ang kanilang negosyo na umabot na sa 5,000 na Dabbawala nang hindi gumagamit ng teknolohiya. Ito ang dahilan kung bakit naging interesado ang Harvard sa mga Dabbawala. Sa mundong ito kung saan ang lahat ay komplikado at sofistikado, nakakabilib ang mga taong ito na ginawa nilang ang pinakamahusay na solusyon ay pinasimple lang. So yan, huwag kalimutang mag-like, mag-share at pasubscribe na rin. Hanggang sa muli!